Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, pag-uusapan natin ang kaugnay sa ano ba ang obligado. Ma huwa wajibuna nahwa sahaba o nahwa ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ano ang obligado sa atin kaugnay sa mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag sinabing sahaba, sila po yung mga yumakap sa Islam na nakita nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sila ay, ang kanilang katangian ay sila po ay udul. Ibig sabihin sila po ay mapagkatiwalaan at sa kaalaman po sa hadith, ang mga muhaddithun ay nagsisimula sila sa mga tabi'in. Sa mga tabi'in at mga pagkatapos nila, ang kanilang mga pananaw dito ay nandun yung sa kanila ang thiqa, hafiz, dabat, daif. Ito ay pinag-usapan nila pagkatapos ng mga sahaba. Hindi nila isinama dito ang mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sila po ay mapagkakatiwalaan sa pagdadala po ng mga kapahayagan o kaya ay mga salita at mga gawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which is ito na po yung nakarating sa atin, ang mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman, ang mga sahaba mga kapatid, sila po yung nagdala ng relihiyon dahil mapagkakatiwalaan sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya lahat ng sahaba ay tinawag sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na radiyallahu anhum wa radu'an. Ang mga sahaba na ito ay kinalugdan na sila po ng Allah subhanahu wa ta'ala at lahat po sila ay sigurado na po sa kanila ang makakapasok sa paraiso. At sila din po ay meron sa kanila ang tinatawag na al-mubasharuna bil jannah. Sila po ay may mga binalitaan na po sa kanila na sila po ay mapupunta sa paraiso. At hindi po yan sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam maliban lang po sa mga sahaba at kung ilan po ay nasaksihan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ulitin natin, napakataas po ng antas ng mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sila po ay pinuri na po ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya hindi natin sila pwedeng insultuhin. Hindi natin sila pwedeng maliitin o laitin katulad ng ginagawa ng mga sekta ng Shia na kung saan ay tinatakfir nila ang karamihan sa mga sahaba, nilalabas nila sa Islam ang mga karamihan sa mga sahaba at kaunti lang sa mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinaniniwalaan nila. Ganun din po ang mga sahabiyat, ang mga asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nilalait nila, iniinsulto nila, minamaliit nila, which is ito po ay kapintasan po sa isang tao. At kailanman ang pag-insulto po sa mga sahaba ay hindi po pinahintulutan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, la tasubbu ashabi, huwag ninyong iinsultuhin ang aking mga Sahaba. Which is ang mga sahaba, mga kapatid, sila po yung yumakap sa Islam, nakita nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaksihan nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, niyakap nila ang Islam sa harapan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito po sila yung mga sahaba. Samantala ang mga tabi'in, sila po ay naabutan nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pero hindi nila nakita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan po ang pagkakaiba ng mga sahaba na nasaksihan nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, na kasalamuhan nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, niyakap nila ang Islam sa harapan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa kapanahunan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at nakita nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos sila ay namatay po sa paniniwalang ito. At labas dito ang mga namatay na hipokrito o munafik. Katulad halimbawa ni Al-Jad bin Qais, na kung saan siya po ay namatay na hipokrito, kung di ako nagkakamali, siya po ay namatay na munafik, niyakap nga niya ang Islam, pero siya po ay hindi po totoo ang pagyakap niya sa Islam. At sabi nga ni An-Nabil, Sheikh An-Nabil, Abu Zar'a Ar-Razi rahimahullah, sabi niya na sino man, idha ra'aytum ahadan yantaqisu ahadan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam fashhadu annahu zindiq. Kapag nakakita kayo ng isang lalaki na iniinsulto nila, minamaliit nila ang sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o isa man sa kanila, katotohanan siya ay zindiq. Ang zindiq ay walang hindi naniniwala dito sa Quran, sa hadith, at iniinsulto nila ang mga sahaba. Yan po ang tinatawag na mga zindiq, kung saan ito po ay ligaw na sekta. Kaya mga kapatid, ang mga sahaba, dinala nila sa atin ang relihiyong Islam. Sila ang nagdala sa atin, sila ang nagparating sa atin. At ang mga sahaba ay pinuri na po sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mahalin natin sila, anuman ang gastusin natin sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi natin maaabot kung ano po ang ginastos ng mga sahaba. Kung halimbawa gumastos ka ng isang bundok ng ginto, at ito ay siyempre ginastos mo sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi mo matatalo ang ginastos ng mga sahaba kahit na ito ay sa dami lamang ng nasa kamay niya. Ibig sabihin, kung isang bundok ang ginastos mong ginto, at matatalo mo ba ang mga sahaba sa ginastos, sa paggastos nila sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi po natin ito mapapantayan. Tunay na ang mga sahaba ang pinakamainam na mga tao pagkatapos po ng mga propeta alayhimus salatu wassalam. Kaya naman, pinakamainam pagkatapos ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay si Abu Bakar radiyallahu anhu, pagkatapos ay si Umar bin Khattab, pagkatapos ay si Uthman bin Affan, at pagkatapos ay si Ali radiyallahu anhum, pagkatapos ang mga 10 na mubasharuna bil jannah na kung saan binalitaan na po ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paraiso. So mga kapatid, mahalin natin ang mga sahaba. Huwag natin silang insultuhin. At ang sino man na iinsulto sa mga sahaba, yan po ay zindiq at ligaw po ang kanyang akida.
Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.